How can he do this to me? After all these years, almost twenty years na magkasama kami, binaliwala niya. Binaliwala niya dahil lang sa Lilet na yon. Nang nagkasakit siya, inalagaan ko siya, I stayed by his side. Tapos nun, lahat babaliwalain lang niya dahil lang sa Lilet na yon.
You're right, Mom. Wala nang ibang ginawa si Lilet kundi sirain yung pamilya natin. Hindi, hindi ko siya mapapatawad. We will make her pay, Mom. Kung magiging miserable yung buhay natin dahil wala na si Dad, we will make sure na magiging miserable din yung buhay ni Lilet.
Nanay ko kayo? Paano ho nangyari yun? Imposible ho. Baka naman nagkakamali lang kayo.
I'm sorry that you had to find out like this, Lilet. Pero totoo lahat na sinasabi ni Ramir. <laughs> Anak kita. Ikaw si Lily.
Mat- Matagal ko yung pinapaimbestigang totoo. At nung malaman kong si Meredith ang nanay mo, agad ko gusto sabihin sa'yo, kaya lang inatake ako.
Nagpa-D N A test ako, Lilet. Ginamit ko yung sample na ginamit nung nagpa-test kayo ng tatay mo.